What's up mga KaHuman?
Ayan na.
<laughs> Hi, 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 hello! Good morning!
Katata.
What's up mga KaHuman?
Ayan na.
<laughs> Hi, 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 hello! Good morning!
Katatapos lang po namin.
Ay, good afternoon pala.
Good afternoon.
Good afternoon na pala. Time check, twelve fifteen already.
twelve fifteen na eh.
K S A time. Ayan. Katatapos lang namin magpa-rehistro sa B F F Global. Ayan. Pwedeng pwede na kami bumoto. Yahoo! <laughs> B B M for President. Ayan.
Aray.
Ayan. Nakahabol po kami sa
Kalokohan.
Nakahabol kami sa pag, sa extension ng rehistro. Ayan. So, B B M na. So, pwede na namin practicein ang aming human rights sa pagboto, sa pagpili ng bagong presidente. But, syempre, very, very, very thankful po kami lahat ng mga O F W. Siguro merong mga ilan-ilan, pero most po ay kami thankful kay President Duterte. Yung mga basher niya, kaliwali. <laughs> Basta kami, very thankful po kami sa inyo, Pangulong Duterte.
Kaliwali.
Ayan. Marami po kayong naitulong, naga-, nagawa, nagawa sa, sa aming mga O F W.
And to the next president.
Ramdam na ramdam namin ang inyong contribution at nagawa sa aming mga O F W. And, ano yun da?
For the next president.
Ayan. At, ayan.
B B M.
Ang boto po namin, kaya po kami na, oops. Ayan, muntik nang, muntik nang may kasalubungan na ano, na bobong, dubog.
Nabobo. Kakaliwa, hindi nakatingin sa daan.
Liliko sa kaliwa, hindi nakatingin sa daan. Ayan. Marami talagang ganyang mga klaseng ano, tsuper dito. Kaya kung di ka alisto, ayan.
A few moments later.
Ayan, uh, katatapos lang namin ni Dada magpagasolina. So, ayan, full tank.
Pultang.
Pa-full tank kami.
Riyadh na to.
Ayan na.
Ayan.
Saan pa tayo papunta na eh? Ha? Ba, Nay, pupunta pa pala muna tayo ng Dammam na agad?
Tama. Ng Rahmaniya.
Oo.
Ng Rahmaniya, napaputulan muna namin.
Rahmaniya na muna.
Napunta muna kami Rahmaniya, papaputol kami ng uniform.
Baston.
Ayan.
Paputol na yung unicorn.
Ayan.
Unicorn.
Tapos, ano, magdadamam kami sa fish market ulit.
Pista Market ng Dammam.
Oo.
Saudi Arabia.
Ayan. Pakita ko sa inyo yung daan sa, sa ano, mamaya, pagpunta ng fish market. So, medyo malayo siya. Ilang oras yung da? O, uh, minutes lang.
Hindi, minutes na.
Ah, ayan.
Ah, less than forty-five minutes.
Yeah, mga forty-five minutes. Sabi ng aking gwapong, ano,
Pag di traffic eh. Mamaya traffic eh. Dammam traffic yan eh.
ganito oras, no?
Hmm.
Tanghali. Ayan.
Oh, ano yan eh? Kabisiyan. Peak hours. Dammam, Saudi Arabia.
So, ngayon, tanghali na. Time check is twelve thirty. Medyo mainit na rin dito. Ma- hindi pala medyo. Mainit. Mainit dito ngayon. Kasi tanghali. Ayan. Ayan, mabalik tayo sa eleksyon. Ayan. So, pwede na kami bumoto ni Dada sa darating na Mayo, national election,
Pasensya na po sa mga pro, ah, uh, anong tawag doon ay?
sa mga anti.
Anti, anti-Marcos, anti-B B M, mga makaleni, makadilawan, pasensya na.
Ayan. Mga anti.
Lalo na sa mga kaibigan, kamag-anak, pero ito'y walang personalan, ito'y botohan lang.
Ayan. So, nakapag-rehistro na kami. Pwede na namin i-practice ang aming rights na bumoto, na pumili ng bagong uupong pangulo. Ayan. So, yan. Very, very thankful kami ulit. Sasabihin ko, uulitin ko at hindi ako magsasawang magpasalamat sa Pangulong Duterte dahil sa kanyang mga contributions, mga nagawa sa Pilipinas. So, yung mga anti-Duterte, sorry, pero walang iba. Walang, yung mga nagawa niya, hindi yung nag,
Walang ibang presidente bukod kay Marcos.
bukod kay Marcos.
Ang sumunod,
Wala, <clears throat> walang, walang, walang yung mga nagawa ni Duterte sa Pilipinas, hindi yung nagawa ng mga nakaupo, except, except kay Duterte tsaka kay Pangulong Marcos.
simula kay ano, Cory, tapos sumunod kay Cory, sino?
Okay? Kaya, vlog ko to, vlog ko to, kaya sasabihin ko gusto ko sabihin, okay?
Oo. Simula kay Cory, tapos sino sumunod kay Cory? Ramos. Diba?
Si Ramos muna bago si Cory.
Hindi. Ka ba? Cory muna. Pambihira ka naman, oh.
Ah, o, tapos si ano,
Cory muna bago Ramos. Eh, di ba after ng eighty-six, ano? Cory.
Revolution, oo nga.
Pambihira. Paano naging si Ramos, eh?
Ah, tapos si ano, si Gloria, ah, si Erap, si Gloria.
Ano pa siya ni ano, no, ni Marcos? Serap.
O, di ba? Nagtatalo kami mag-asawa. Ayan.
Eh, hindi, eh, hindi mo pa pala alam na una si Cory tsaka kay Ramos.
Nama ano lang.
Diba naman yun?
Ayan. So, tatlong, ano, dalawang Aquino ang umupo. Parang di namin naramdaman na ano, na meron palang <laughs> umupo.
Pero, umupo.
<laughs> Sorry. Yun lang ang aming saloobin. Ayan. Kung gusto nyo mag-comment, comment below.
Comment down below. <laughs>
Ayan. Comment kayo.
Yung mga
Tinatanggap ko lahat ng mga comments nyo. Ayan.
yung mga positive comment, okay. Negative, okay din. Pero, kaliwali.
So, ayan. Narinig niyo yan, ha? Straight from the...
Kaliwali. Arabic, Arabic words, kaliwali. Ibig sabihin ng kaliwali sa Tagalog,
Walang pakialam.
walang pake. <laughs>
Ayan. Oo.
Wapakels. Wapakels. Mag-comment kayo kung gusto nyo ng kung ano ng mga masasamang komento. Wapakels.
Anyway, kasi naman, di ba, rights nga yun, di ba? Rights nyo bumoto. So, kung gusto nyo, kung sino yung gusto nyo iboto, boto nyo. Kasi, i-practice nyo yung, <clears throat> oo.
Wala rin kami pakialam sa inyo kung anong gusto nyo.
Eh, and, mm, practice nyo rin yung rights nyo na bumoto, pumili ng taong gusto nyo iupo sa gobyerno.
Bahala kayo. Sarili nyo yun eh.
Ayan.
Hindi dyan eh, meron kasing mga ano eh, mga nangiingganyo, pag di ka naingganyo, galit sa'yo.
Ay, dapat hindi ganon.
Ah, di ba?
I-respect natin yung mga...
Wala kami pakialam sa'yo, wala kang pakialam sa amin, yun lang yun.
Correct. Ayan.
Pakikinggan namin yung mga side mo, pero hindi ibig sabihin, papanig na kami. Yun yun.
Ayan. Tama. Dapat irespeto natin yung kung ano yung gusto ng pamilya natin, ng kaibigan natin. Hindi ibig sabihin na hindi kayo sinunod na iboto sa ganito, eh magagalit na kayo.
Away na kayo.
Hindi ganon.
Pambira.
Be matured enough. Uh, unprofessional.
Unprofessional. Pambira.
So, immaturity yon. Dapat hin- hindi ganon.
Maturity.
Hindi ganon.
Ngayon, kung kaibigan nyo, kamag-anak nyo, relatives nyo, kung ano man side nila, hindi kayo magka-side, eh, ganun lang talaga.
Oo. Walang ano, walang samaan ng loob.
Walang personalan, eh.
Ayan.
May kanya-kanya tayong ano eh, freedom eh.
Sa mga cele- sa celebrity nga, 'di ba? O, 'di ba si Tito Sotto tatakbong vice president. Tapos ganun din yung pamangkin ng asawa niya, si Megastar. 'Di ba? Si Megastar, alam natin na pamangkin ni ni Miss Helen Gamboa.
Oh.
Tatakbong tatakbong pang, pang, pangalawang pangulo si si Kiko, o 'di ba?
Din,
Magkapamilya. So ganun lang 'yun, respeto lang.
Ayan.
Pero kami, wala makapagpabago ng utak namin na B B M ay iboboto namin.
Yes. B B M kami.
Kung kayo man, Isko, Pacquiao, Leni, eh, nasa inyo, bahala kayo.
Kaya gusto rin naming magparehistro kasi gusto naming bumoto.
Karapatan nyo yun.
Gusto naming maki, maki ano, gusto namin baka yung boto pa namin na magpapanalo kay B B M eh, di ba?
Oo.
O, di ba? Kaya kayo, i-practice niyo yung inyong mga rights na bumoto. Pumili kayo ng, ng gusto nyong iupo sa gobyerno. Basta kami, B B M.
B B M.
Solid. Solid kami, solid kami mag-asawa, B B M.
We are from the south, but we are from the north. <laughs>
<laughs> Ayan. Sana nga, ano eh, magkatuluyan na si B B M at saka si, Sa- si Mayor Sara.
Hindi, kahit di magkatuloy, walang problema yan.
Kaya nga, at least pag silang nagkatuluyan, Pangulo at pangalawang Pangulo, lalong lalakas.
Malakas, lalo malakas.
Oo.
Iyak na yung mga vice president dyan.
Kaya nga, di ba?
Pambira. Ma
Mapapasara all na lang ang mga Kakampink.
Pero, if ever, bigla rin nagpresidente si, ano, si Duterte, Sara Duterte, eh, palagay ko medyo hindi pa, hindi pa, ano, hindi pa nararapat.
<laughs> Hindi yon. Basta, ayun,
Bongbong pa rin tayo.
B B M.
Pakabata pa kasi ni, ano, hindi naman sa pag-ano, napakabata pa ni Miss Sara para tumakbong presidente.
Hindi, ano. Anyway, may the, may the best, may, may, may the best men, women, men.
Pero, sa dalawa, Bongbong o Sara, tumakbong presidente, it's either of them manalo, walang problema. Pero syempre, mas priority ko, Bongbong. Pero kung manalo man si Sara, eh, ayos din yun. Parehas lang naman ang layunin yung dalawa na yun eh.
Oh, siya, siya.
Hindi kagaya ng layunin ng iba na pansarili, mga paghihigante, mga ganun. Yun ang sablay.
Ngayon nga sa F B, pagka may shinare ka na hindi ano eh, inaano ni, ni F B, ba't kaya ganun?
Dilawan na, Sepi.
Ewa, hindi ko alam.
Anyway,
Nini-notify ka ni F B na hindi, you cannot share this post, blah, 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 blah. Mga ganon, may ganong labeling ng F B ngayon. So parang martial law. <laughs> Hindi. Sabi nila, Mara, ang dali daw makalimot ang mga tao.
Pambira. Ano bang madali? Ilang taon na? Tatlong dekada na. Pambira. Eh, nung nangyari yung martial, martial law na yun, eh, sanggol pa ako eh. Wala pa akong kalam-alam.
Basta kami, B B M, tapos kung ano, kung sino man yung gusto nyong iboto, iboto nyo.
Eh, isa pa nun ay, yung mga matatanda na, mga lolo ko, lola ko, yung daddy ko, mami ko, wala naman silang nasabi na ang nung martial law eh, pangit.
Ayan.
Wala. Wala naman silang shinare sa akin na gano'n, bawal. Sa mga kumukontra, syempre, talagang may punishment yun eh. Against the ano kayo eh, government eh. Yun ang hindi nyo ma maisip sa ano eh, hindi nila maisip sa sarili nila. Na once you're against the government, syempre, merong karapatang ano, karapatang ano yun, parusa, pambira.
Parusa. Hmm.
Eh kumukontra kayo, may, may, merong, merong pinapatupad na polisiya ang gobyerno, kukontrahin mo, hindi mo susundin. Eh anong gagawin sa iyo? Di ba?
Hmm. Ayan. Di ba lapit na kami sa Rahmaniya? Kami magpapaputol ng uniform na pants. Ayan. So habang kami papunta yan, kami nagbabalitaktakan ni Dada sa mga usapin sa election.
Eh ako naman eh, ako nothing against ako sa mga kontra sa B B M. Pero let it be. Ganun talaga.
Ako, nagko-comment ako sa mga hindi, sa F B na nababasa ko against B B M or whatever. Ayon lang sa aking kaalaman. So, pag hindi ko alam, hindi ako nagko-comment.
Hindi, sa akin, sa akin naman, let go lang ng let go.
Kasi, kasi kung wala, mm, ah,
Sige, sige. Eh, gusto niyo yan eh, kayo yan eh. Walang problema yun.
oo.
Go lang ng go. Kung anong gusto niyo, go lang kayo ng go.
Basta ako, basta kami,
Eh, sarili niyo yun eh. Wala naman ibang magde-decide para sa inyo, kundi kayo lang.
mm, basta kami personally, uh, we, ang boto namin, ilalaan namin kay Bongbong Marcos as president. Ayan. Yung mga senator, undecided pa kami. Ayan.
Tayo muna ay magbabanyos. Banyo.
So, dito na muna kami. Kakain muna kami ni Dada bago kami pumunta sa Dammam.
Kakain muna kami sa banyos. Magbabanyos.
Ayan. So, babalik tayo mga KaHuman. Magla-lunch lang kami ni Dada. Ayan.
Hindi sa umano'y banyos.
O, tutok lang mga KaHuman, ha? Tutok lang.
Meron na kayong chicken.
A few minutes later.
Dito kami ngayon sa Bangus. Punta kami Bangus. Kuya, ang order ko ay toge.
Kita na.
Ayan, toge ang order ko si Dada.
Bongo.
Si Dada ay, ano yan da?
Munggo.
Munggo kay Dada. Sa akin ay toge. Ayan. Sarap ang mga ulam dito sa bangus. Kaya dinadayo ito ng mga noisy. Ayan. Na kami Dada sa bangus. Kain muna kami. Kakain na kami ni Dada. Ayan si Dada. Wala kaming almusal pa. So, breakfast na to. Kasama na almusal. Ayan. Ayan, ang aming order ni Dada. Ako ay toge. Tsaka ito ang kanilang specialty. Barbecue. Si Dada ay bangus at munggo. Ayan si Dada.
Hugas ang kamay.
Paborito ni Dada yan, ang sili. Ayan. Hindi siya nawawala ng sili pagkakain kami. Ayan. So, kain muna tayo mga KaHuman.
Nasa taas niya na may libreng plato. Sa taas na yun.
Oh. Ayan, no.
Ano? Hmm.
Paano mo nalaman?
Walang aircon eh. Ayun. Oh.
Oh. So, kain muna tayo mga KaHuman. Ayan. Nanamnamin ko ang sarap ng... Ayan. Kami naglalakad na ni Dada.
Uy.
Papunta kami ngayon sa patahian. Nilakad na lang namin.
Doon tayo sa suki natin.
Katatapos lang namin mag-lunch sa Bangus Restaurant.
Banyus!
Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Daming mga shop dito. Ito na po ang Rahmaniya. Sa labas, ayan ang Rahmaniya. Yung building na yan. So, ayan. Ang daming mga ano, mga store. Ang daming mga stall, stall dito. Ayan ang Rahmaniya.
Ano mamilya?
Ayan, Rahmaniya.
Wala na.
Ayan si Dada. Ayan. Ayan, sarado ang aming pinunsuking tailor sa Rahmaniya.
Suki.
So, hanap-hanap kami kasi tanghali pa dito. Usually, yung mga nagbubukasyon hapon.
Hapon, three. three P M Pero may mga ilan-ilan yan.
So, yan lang. Merong maghanap kami ngayon ng bukas na tailoring. Ayan.
Tailor Min.
Lakad kami ni Dada sa kainitan. Ayan.
Mananabi lang kami sa kaliluman.
<laughs> Busog pa kami ni Dada.
Ayan po. Tama lang yun para bumaba ang ano, kinain.
So, dito kami ngayon sa Ina Supermarket malapit. Ayan. <clears throat>
Pwede mo na ba?
Walang masyadong tao kasi
Patay na oras.
tanghali. Tayo na oras dito ngayon, Saudi time.
Kill the time.
one fifteen.
This is the time they kill.
Punta kami ng tailor ngayon.
Hey, this one, no?
Tailoring. Ayan, si Dada.
So much.
One pounds, huh?
Ayan.
Yeah, pants only. One pants. How much?
Dito kami nakakita sa...
No pounds, huh?
No, no.
Ayan.
Auto pa.
Total only.
Okay.
This one also.
Okay, sampo, sampo, okay?
Sampo, sampo. Okay, good. Same, ha? Check.
Yung sa akin da.
Also this one. For my mind.
Diyan putol only.
Ano puputulan na? Dulo lang?
Ay, ang dulo lang.
One,
Dalawa.
two,
Ito ang shop niya.
ah, three. Three only.
Ito putol?
Yes. Nine. Yes, sa'yo nine.
Ah, baston.
No, no, no.
Yeah. La po, putol only.
Cut only.
Don't make baston.
Okay, okay.
Only putol because it's too long.
Same, same.
Ito ang kanyang shop.
Tatlo sim sim, ha?
Yeah. How much? thirty-two?
thirty-nine and half.
Ha?
thirty-nine and half.
thirty-nine and a half.
Yes.
Ayan mga KaHuman, pauwi na kami ni Dada. Nandito kami sa parking lot ng uh, Rahmaniya. So hindi ko na-vlog yung pagpunta namin kanina sa Rahmaniya. Kasi ano, malulubat na yung aking phone. Ayan, si Dada busy-busy sa kanyang games. So ayan, palabas na kami, pauwi, pabalik na kami. Hindi na kami nagdamam mar- fish market kasi antok na yung isa. Ayan o.
Ayan, nakaano naman kami. Nakapagpaputol ng uniform. Ako din antok na. Ayan, palabas na kami ng parking lot ng
Parking is the face.
Rahmaniya. Ayan.
Parking is the face.
Init pa rin.
Nakakaano yung init, no? Nakakantok.
Antok yung init. Ayan mga KaHuman.
Papaano muna tayo ng ano?
Init o, oh, yan.
Init.
Pabalik na kami, pauwi na kami ni Dada. Si Mamo, wala masyado mga tao. Kasi nga ano,
Chill time.
tayo na oras dito. Ayan mga KaHuman, abangan nyo ito sa aking YouTube channel, Heavenly Anj. Ayan, with me, Dada. Thank you sa pagtutok.